Na. Ta, ta, ta.
Ingat sa Milo.
Ay gilak dong.
Sa sa dili mo kay bili.
Di diri balik ra man mi.
Balik lang na.
Balik ra mi diri. Diri ra
Balik ra man na dire.
Balik raman mi, balik raman mi mga sa mga pila lang mi kaadlaw gud, mga tulo lang mi kaadlaw, aduha.
mo para libre ka diri.
Balik ra man na sila, pahawa man ka
Balik na dong.
Hmm, kay lisod man pud gud
dire balik.
Balikon ka.
og ikuan ka og pabanon ka namo.
Sa gaban mo kadto.
Luoy magug ka dito gud.
Dali ra ka.
Nami maikuentro ani madamay ka.
Damay juga dito dong. So yun mga idol no. Uh, medyo malapit na tayo kay Lolo. Mga iilang hakbang na lang.
Ano kuan ni? Ito na tara mga tulog sila lolo karon niya. Wa ra buntag ikaw. Wala ko sa bal. Kuy ko. Good. Hindi wata nagtagulan ba?
Yan. So yun mga idol.
Parang may kwan, parang mayroong nagpakuan dito. Ano narinig?
Parang may mga mga ano doon.
Oh yun. Ha?
Mga ah, doon siguro na sa ano? Doon sa ano ni Lolo ba? Yung pinapuntahan bitaw niya.
Sunahan pa?
Yung baryo?
Doon sa may oh, doon sa barrio.
May mga kwan doon? Kurinte?
Ang sabi ni Lolo, may mga ano daw doon, mga bahay.
Doon.
Yung, yung pinuntahan bitaw niya na nangutang siya ng bigas.
Nangutang siya doon na hindi siya pinautang.
Hindi siya pinautang.
Ay, may mga bahay din doon.
Ba doon siguro yun. Oh, may mga bahay pero doon pa sa yun, oh.
Malayo pa. Medyo malayo pero rinig pa rin no.
Oh, rinig eh kasi malakas yung hangin eh.
Madala yung hangin, sa hangin.
Ha?
May bigas pa ba kaya, kaya si Lolo doon?
Lolo.
Nila?
Iwan kung anong kinakain kay Lolo.
Kabalo si kaon niya.
Si Lolo, kain na sa...
Siguro yung dala ko na bigas sa kanya, meron pa siguro yun.
Matagal na yun naubos guys.
Baka ubos na yun.
Ubos na yun bro.
Yung si Lolo lang dyan parang
Ano lang yun eh, uh, dalawang baso lang yun.
saging. Saging lagi kinakain Lolo. Diyan.
Hanap pa rin tayo ng saging doon sa kanila. Baka may saging doon. Saging lang muna yung kakainin natin.
Yung saging ni Lolo, kwan nun, tibag nun.
Parang,
Mamili tayo ng hindi tibag nun.
mga, parang bulok yung mga saging ba no? Hmm, hindi ma... Karamihan ng mga saging niya doon, mga bulok, tara.
Tara.
Yung ito.
Oh, init ah.
Antayin tayo, malapit, medyo malapit na tayo sa kay Lolo. Para ma hatid na yung bata, para maka magsimula na tayo maghanap sa
Yung bata ba? Para makarelaks yung bata.
pamilya ni Commander Benji.
Yung mga puso dito, pang, pang ulam natin.
Ayun. Pwede tayo muna dito ng ano? Dito. Paalam tayo kay Lolo. Paalam tayo kay Lolo. Pwede na to. Kung may saging, may puso.
Hmm.
Pwede na. Malapit na umulan. Buti kailangan
Parang ulan na.
Kailangan umulan. Lapit na naman tayo kay Lolo. Tuhod pa yung malakas.
Yan, ah, uh, uh, tayo sa ako. Kubo ni mga idol. So, ito yung bata ng bata. Ah, para masabi na yung isang nila at yung madami itong bata ang anak ko kapatid. So, napakabagsan na na iwanan namin sa kay Lolo.
Yun mga idol. Malapit na tayo.
Yung
Uh, kay Lolo.
Ah, dito pala si Lolo. Oh. Ito pala.
Ah, dito pala si Lolo eh.
Dito pala si Lolo.
Ay, dito pa si Lolo. Nas Lolo.
Dito pala si Lolo.
Lolo, nandito Lolo.
Ay, Lolo. Ngayong Ngayong adlaw diha. Eh, naka. Yung kaibigan natin na aso.
Hindi na ko lo.
Uy. Buti, hindi mo pinabayaan si Lolo.
Nga po lalo.
Nga po. Ay, naka, nakarating din tayo sa wakas.
Karating din tayo. Nata eh.
Angat.
Pangat eh.
Buntag lo.
Hmm.
Eh, eh. Dito, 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 dito. Dito. Diba?
Lolo lolo.
Ah, bless Lolo, bless.
Lolo.
Mga bata.
Oo. Yeah.
Kuan lo.
Lingkod sa lingkod sa. Yung baktas eh. Kita kong dali oh. Ang tuhod. Ay lo ba among gi atod ning bata ba.
Hmm.
Eh pag kuan na mo dito, pag iadto ta niadto dito sa iyang pamilya ni Benji.
Hmm.
Wala man dito yung pamilya niya, kini siya nakadagan ba, gikuha iyang asawa ug atong mga manghod ani.
Hmm.
Mura naapsan na mo to silang balay pag adto na mo.
Ay, nakadagan eh.
Gani din nakadagan.
Dagan dagan to siya kay hadlok.
Perti yung taning hil, perti yung taning hilak. Among plano ani lo, ibilin sa namo ni.
Ita?
Tara, tara, tara.
Para maka kontak tayo.
Tara.
Ingat sa Milo.
Ay hilak dong.
Sa sa dili mo ibili Balik ra na.
Dili dili mabalik ra man mi. Mabalik ra mi diri. Dili ra ka
Balik ra man na dire.
Balik
lolo para libre ka
Balik
raman mi,
diri.
naman eh.
balik raman mi mga bisag mga pila lang mi kaadlaw gud, mga tulo lang mi kaadlaw, aduha.
Balik ra man na sila,
Tulo.
Balik na dong.
pahawa man ka dire balik.
Mm, kay lisod man pud gud og ikuan ka og paubanon ka namo.
Balikon ka.
Sa gabal man ka dali ra ka.
Luoy magug ka dito gud.
Nami mga ikwentro ba niya madamay ka.
Damay juga dito dong.